Kapag hindi nailabas ang biik sa loob ng tiyan ng inahing baboy, ito ay tinatawag na dystocia o nahihirapan sa panganganak. Ito ay isang seryosong problema na maaaring magdulot ng masamang epekto sa inahin at maging sa mga biik. Mga posibleng mangyari. Panganib sa impeksyon. Kung mananatili ang patay na biik o inunan sa loob ng matagal, maaari itong mabulok at magdulot ng matinding impeksyon sa matris ng inahin. Pagkamatay ng inahin, sa malubhang kaso, ang impeksyon o komplikasyon mula sa hirap na panganganak ay maaaring maging sanhi ng pagkamatay ng inahin. Pagbaba ng fertility. Kahit makarecover ang inahin, maaaring maapektuhan ang kanyang kakayahang magbuntis at manganak ulit sa hinaharap. Panghihina. Ang hirap na panganganak ay nakakapagod at nakakapanghina sa inahin, lalo na kung matagal ang proseso. Stillbirths, patay na biik. Kung hindi kaagad nailabas ang biik, malamang namamatay ito sa loob ng sinapupunan dahil sa kakulangan ng oxygen o iba pang komplikasyon, mummified piglets. Minsan, kung ang biik ay namatay sa maagang yugto ng pagbubuntis at nanatili sa loob, maaari itong matuyo at maging mummified. Mga dahilan ng dystocia. Maraming dahilan kung bakit maaaring hindi mailabas ang biik, kabilang ang sobrang laki ng biik, mas malaki ang biik kaysa sa daanan ng inahin, maling posisyon ng biik, hindi nakaayos ng tama ang biik para lumabas, pagod na matris, hindi na humihilab ng maayos ang matris ng inahin para itulak palabas ang mga biik. Ito ay karaniwan sa matatandang inahin o sa mga inahing may malaking bilang ng biik. Maliit na daang panganganak, lalo na sa mga batang inahin na hindi pa fully developed ang pelvic cavity. Stress o sakit ng inahin, maaaring makapagpabagal o makahinto sa panganganak. Solusyon at intervention. Kung napansin na nahihirapan manganak ang inahin, mahalaga ang agaran at tamang intervention. Kasama rito ang pagmamanman, monitoring. Mahalaga na bantayan ang inahin habang nanganganak. Kung lampas fifteen na minuto at wala pa rin kasunod na biik pagkatapos ng isang biik, o kung halata na nahihirapan na ang inahin, kailangan na ng tulong. Pagtulong sa pagkuha, maaaring dukutin ang biik gamit ang malinis at mahabang gloves o sa tulong ng isang veterinaryo. Paggamit ng oxytocin, maaaring turukan ang inahin ng oxytocin, isang gamot na nagpapahilab sa matris upang makatulong sa paglabas ng mga biik. Gayunpaman, dapat itong gawin ng may pag-iingat at sa payo ng veterinaryo. Cesarean section. Sa malubhang kaso kung saan hindi na kayang mailabas ang biik, maaaring kailanganin ng operasyon, cesarean section, na isasagawa ng isang veterinaryo. Mahalaga na maging handa at magkaroon ng sapat na kaalaman sa panganganak ng baboy upang maiwasan ang mga komplikasyon at masiguro ang kaligtasan ng inahin at mga biik.
Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang ganitong content, huwag kalimutang mag-like at subscribe sa aming channel para updated ka kung may bago kaming upload.